Pagkakarating, eh, eh, ano, ibabayopsy kung ano-anong gagawa. Eh, wala namang pera hanggang sa ito. Nabot na nga nito hanggang sa lumaki na ng lumaki.
Siya si Nanay Maria, isang cancer patient na ayon sa kanya ay umabot na sa stage three noong pandemic pa.
Eh, para akong nawawala na ng pag-asa eh.
Isang lola na nawawala na ng pag-asa dahil sa kanyang sitwasyon.
Ngayong araw po ay papunta tayo ngayon dito sa San Andres, Bagong Pook, Candelaria, Quezon. At welcome back po muna dito sa channel ni Commander. At maraming salamat sa muli niyong panunood. Uh, salamat din sa suporta sa Team Marcos. Ngayong araw guys, meron kasing inilalapit sa atin na si nanay na picture. Isinend sa atin yung picture. So nakita ko po na parang cancer patient si nanay. At pinapupunta kami ni Commander dito kasi tingnan nga daw namin yung sitwasyon ni nanay. At uh, tingnan namin kung ano yung kaya nating magawa para kay nanay. Kasi nga sabi din ni Commander ay powerful din ang mga platform ngayon, ang mga social media na yun nga, mara marahil pwedeng may makatulong din na iba pa kay nanay, di ba? Kaya magbabaka sakali kami ngayon kung makakausap namin siya. Actually, kanina pa kami naghahanap guys kasi nawala yung contact namin dun sa contact dito. So hindi na siya nagre-response. So kanina pa kami naghahanap pero dito na kami tinuturo na diretso na lang daw kami dito. Nahirapan kaming hanapin pero alam ko naman yan lagi si God para ituro sa atin kung saan yung uh, location na kailangan nating puntahan. So wala naman ang ibang sinabi kung dire-diretsuhin na lang doon namin tong lugar na to at mahanap na din namin yon. So tingnan natin kung ano, kung gaano pa kalayo mula sa kinatatayuan natin ngayon hanggang doon.
Sa totoo lang, nung una ay hindi na sana kami tutuloy dahil nga wala talaga kaming kasiguraduhan kung mahahanap ba namin ang lugar na sinabi sa amin. At sa pagtatanong-tanongan namin dahil nawala ang kontak ay halos wala ring nakakakilala kay nanay. Kaya talagang nahirapan kami na mahanap siya hanggang sa dumating na nga sana yung punto na babalik na lang kami. Pero napag-isipan namin na itutuloy pa rin namin upang mahanap si nanay.
Guys, mero, medyo rough road na itong dinadaan natin. Ayan, pakita mo. Uh, medyo rough road na to. Uh, tingin ko hindi na to, wala na tong sementado hanggang dulo. At saka medyo liblib na siya guys. Uh, makita nyo naman. Pero dito sa binabiyahehan namin na to, medyo malaki yung area niya. Malalaki din yung mga bahay dito. Siguro masisipag din yung mga tao, ganyan. So may mga truckings din na, may mga truck din na pumapasok dito. Para siyang lupa. Buhangin o lupa? Lupa ba yan? Parang buhangin ng dagat. Ayan, makita nyo, oh, sobrang rough na ng ano natin, kalsada. Hindi nadaanan.
Halos inabot din kami guys ng mga siguro mga thirty minutes, thirty to forty minutes sa paghahanap-hanap nitong location. Pero kung tutusin, medyo malapit lang siya sa kung saan yung kami nag-i-stay. Kaso nga lang, dahil sa hindi pa natin alam yung location, kaya natatagalan tayo. Pero at least, sa susunod na pagbalik natin, alam na natin. Oo nga, wala nang sementado dito. Rough na talaga lahat oh. Saan kaya yun?
Tanong, tanong
Pero ang sabi sa atin, dire-diretso lang, di ba? Tapos pinakandulo. Okay, so may, may point naman yung sinabi sa atin kung saan. May pinpoint naman. So sabi pinakandulo. Tapos may nagtinda daw doon ng halo-halo. So doon daw yun. Sana mahanap natin ah.
Hanggang sa makalipas nga ang ilang minuto na yung pagbabiyahe sa awa ng Diyos, nahanap na rin namin.
Nay!
Ngayon nga ay nakita ko na si nanay ayon sa pagkakakilanlan na sinabi sa akin. Subalit hindi ko inaasahan na si nanay ay hindi pa handa sa ngayon.
Okay guys, so andito na tayo. Nahanap na natin at punta tayo kay nanay. Tao po. Nay. Si nanay oh. Nay, ano nga ulit pangalan niya, Nay?
Maria.
Maria?
Oh, Maria Makatangay.
Makatangay.
Oo.
Nanay Maria, sinong kasama mo po dito?
Eh di itong aking mga anak pagka ano, sa araw eh yan, malapit naman si daddy ako.
Bigay ko itong microphone, Nay.
Ako'y ano, malapit naman.
Nay, gaano katagal niyo na pong iniinday ang sakit niyo?
Abay ito eh, siguro ay may buhat nung magkaganito ko sa kway magmalma, may limang taon na.
Limang taon na?
Oo. Hindi naman ganito, konti nga lang, yun na nga lang, maliit pa noon. Eh di ito nga nadala nga noon, hindi nga may ilang mga nag-pandemic. Eh di nga bali tatlong taon.
Hmm.
Bago nung ibalik ko ulit doon, eh saka pa sinabing dalhin sa, sa ano, dito sa Maynila. Ay di wala, wala, gayaan na. Palaki na ng palaki. Kaya ako nahihirapan.
Nanay, ni, ni isang pagkakataon ba hindi po kayo naipasok sa ospital?
Eh di hindi, di napunta lang kami doon, nagpapacheck up nga, pinapatignan nga ito, gawa nga ng gayon nga. Napunta naman ako eh, dito nga sa yung estate doon nga pinalipat. Ay yung kalayo naman ito, kung ang sasakyan, walang ang sasakyan yun, nakakahirap naman. Ay sa isang buwan ay nakakailang punta namin. Ay wala rin doon. Pagkakarating eh, eh, ano, ibabayopsy kung ano-ano gagawa. Eh, wala naman pera hanggang sa ito.
Inabot na nga nitong hanggang sa lumaki na ng lumaki.
Wow, man si nanay guys.
No, talaga itong aking ilong na ito papagarni na. Wala, oo, papagarni ito, wala nang butas ito.
Mm. Bali itong isang mata nyo, hindi na nakakita, no?
Hindi na nakakakita ito.
Itong kabila, nakakita pa naman.
Nakakakita pa naman ito ng kaunti.
Kaunti na lang.
Oo. Kaya palagi kong takip na gayon, bagya ko na siya nang makita. Pagka ako nakain, himay na himay ko ng kaunti. Ganun.
Bakit sinasabi na na kayo daw ay nag-aantay na lang?
Eh, yun na lang ang aking <laughs> kinukuha, eh, hindi, hindi na, hindi na lang ng tulong sa, nahingi naman ako ng tulong sa mga kuha, di ayun, pakaukaunti nga, lima tulad nga noon, pambilihan, pambili ko na nga, pambili ng gamot.
Anong iniisip nyo na kapag ganyan na sa sitwasyon nyo?
Hindi, bahala ng Panginoon. Hanggang sa oh, namayat na ako ng namayat ng husay. Ako'y matanda.
Wala ko kayong kasama dito sa bahay niyo, no, Nay?
Wala.
Ah, man guys. Ang asawa niyo po nasaan, Nay?
Nandiyan lang naman, malapit naman siya. Lagi din naman naparito. Hindi nga lang eh, sa gabi na doon dahil nung babuyan doon nung aking anak ay inamimili kasi na ng baboy na paunti-unti, eh di kung sa ko'y nagbabantay.
Nanay, kayo po ba'y may mga iniinom na gamot?
Eh di, wala na ngayon. At ang iniinom ko na nga lang ng gamot nga iyang pang ano, sinergiya na lang na pang kung sa kuwan, ipang-agutay na lang. Wala na.
Mm-mm.
Oo, wala na. Yung sasabihin, para gumaling, wala na. Wala akong naiinom na.
Anong stage na po ulit na ang kanser niyo?
Aba, hindi, baka o, ari, ma, malma na, ari, noon pa nineteen, huh? Ano, nung bago mag-pandemic, ikuan eh, naka, isang, ta- isang ano lang ako sa amin gayon daw, stage three na, hindi baka, oo daw.
Stage three na. Noon pa yun, nung pandemic pa.
Oo, oo daw. Sabi nila. Sabi ng doktor doon.
Oo, man si nanay.
Hanggang sa ito, lumaki na nga ng lumaki. Nahihirapan akong paghinga, ang pagkain, mahihirapan dahil doon sa loob ng, ng ano eh, naliit na siya, namamaga.
Mm-mm.
Tapos ay ang pag-inom ko hirap na hirap na. Oo, ganun.
Mm-mm. Guys, ganito sa totoo lang, before kami dito pumasok kanina, ay nakausap ko si nanay sa labas.
Uh,
Ah, sabi ko nga sa kanya ay nahiya pa kasi siya sa atin ipakita yung, yung ano niya, yung kalagayan niya.
oo.
Kasi, pero nire-respeto namin yun. Pero sabi ko nga, ang gusto ko, eh, maipakita niya sa amin at sa ating mga manonood. Pero si nanay po ay naiilang pa. Kaya sabi ko ay gusto ko talaga i-interviewin ko siya ay wala siyang face mask kasi gusto ko makita nating lahat.
Oo.
Pero dahil nga sa hindi pa si nanay handa sa ngayon, sabi ko ay bibigyan ko siya ng time Para mapag-isipan yung alok ko sa kanya na humarap sa atin na walang face mask. Kasi si nanay, naintindihan ko. Kasi nay, hindi na kayo lumalabas dito, di ba?
Hindi na, dito na lang ako lagi, hindi ako nakakapunta sa
Magmula yan nanay nung ano, magmula po yan nung maggaganyan ka.
Mabag Oo, hindi na.
Hindi ka na lumalabas.
Dito na.
Naunawaan ko na guys, kaya pala hirap na hirap kami kaninang mahanap si nanay.
Oo.
Hindi siya masyadong pamilyar sa mga tao kahit ipakita namin yung litrato.
Oo, ang kilala dito ay barangay, yung barangay Hamig, yu
Oo, kasi nga, hindi siya makilala kasi hindi siya lumalabas ng bahay.
Mm, mm.
Lagi lang siyang nandito.
Nandito ako, buhat nito ako'y magkaganito hindi na ako nakakalabas ng naparya sa paryan, hindi na.
Oo naman. Kaya pala hindi kayo kilala na eh, ano?
Oo, hindi na.
Sobrang hirap ng dinadanas mo na eh, siguro.
Oo, hindi ako makatulog.
Kasi cancer patient po kayo ay.
Oo, ganun nga.
Na ikaw ba'y nawawala na ng pag-asa?
Eh, para akong nawawala na ng pag-asa, eh, sa aking aring nararamdaman, oo.
Huwag ko kayo na mawala ng pag-asa na ha. Kapit lang tayo sa Panginoon.
Ayun nga, Panginoon na lang ang laging tinatawag at
Wala po tayong ibang dapat lapitan sa panahon ngayon kundi si God lang, ano? Kasi siya yung may kakayahan na magpagaling sa atin.
<chuckles>
Pwede siyang gumamit ng mga tao para mapag- mapagaling ka.
Oo.
Pero God pa rin na may kagagawa nun, may dahilan nun, di ba?
Oo.
Okay, pinupuntahan ka naman, binibisita ka naman ng mga apo mo dito.
Oo naman, dahil malalapit naman sila, eh, are, eh, anak ko din, aring may bahay din anak ko din, ayun din anak ko din.
Mm-hmm. Malalaki palang bahay ng anak mo na eh.
Yang itong mga bahay yang noon nung una na magaling-galing ko sa magaling-galing ang buhay nila ay hindi pa ganito itong akin ito, parang Oo, nadadala pa ako sa Pampa-Lucena, nung nitong mawala na, wala, oo, wala na.
Mm. Kasi lagi ka na ipapagamot. Pero siyempre, nagaga... Mm. Nay, bak- bakit sabi ng isa mong apo kanina, eh, ino-offeran kanila na dyan ka tumira sa bahay nila, ba't ayaw mo?
Tsaka Kanay ayoko, eh. Dahil ayoko nga gusto ko kung ako, eh, ano gusto ko dito na lang sa amin dahil ako'y nahihirapan din naman dito sa aking mga anak siyempre lagi akong nakayukbo, laging nakahiga siyempre na kalimitan ako'y nakahiga at ako nga ay hirap na hirap. Ay ayoko ng maaanuhan nila ng ako'y laging pampagagulo, malay ga siyempre, eh, iba't iba naman ang ano ng mga anak, meron diyang mabait, meron
Mm-mm. Mm-mm. Tama, magkakaiba naman ang ugali.
Oo, magkakaiba ang ugali.
Sa totoo lang guys, ang mga bahay ng anak ni nanay, malalaki naman sila. Kaso, kaso siyempre, hindi naman basihan ng na ang, bah- ang malaking bahay ng merong kahit papanong naiimbak na pera.
Oo. Oo, kaya nga ito yan eh, parang naipundar nila sa unti-unti, oo, yan.
Oo, naipundar nila yan ay. Oo, pero yung siyempre naitatabi nila, kagaya nagagamit nila sa nanay nila noong mga panahon na kasagsagan na lagi pa nila pinapagamot.
Oo, yan.
Kaya nga sabi ni nanay ay, anong panahong okay pa yung, kung pa may pera pa sila, ay naipapagamot siya.
Oo, ay. Oo, oo, yun, yun nga ang sinasabi ko.
Pero ngayong wala na, oh, hmm.
Kaya nga, eh, ngayon ay sa tagal ng pagha pagpapagamot kong ito't ito naman hindi ko itinitigil doon ang pagpapagamot, eh, lagi akong dinadala nga kung saan-saan.
Mm-mm.
Ay wala rin, eh, ganito din.
Tapos ang hinihingi pa sa amin doon sa sa Maynila doon eh parang isang milyon yata.
Isang milyon?
Para ah, kalaha kala kala sa U S T dito eh, sa may U S T, U S T, yung aking pinag-ano yung doon minahihingi pa, ay aabot daw yun sa isa.
Para may pang-gobyerno pa yun ay? Pang, pang-government ba yun? Hmm. Tignan nyo guys, si nanay kahit magsulo lang siya dito sa bahay, lagi pa rin siya naka-face mask. Kasi nga, kahit sa mga tao dito, nahiya si nanay.
Oo.
So sa atin pa kaya na ngayon lang niya nakita, tapos mapapanood pa siya sa buong mundo.
Oo.
Kaya hindi pa siya handa sa ngayon na magharap sa atin. Pero nay, um, sana bukas sa pagbabalik ko dito, sana mapag-isipan mo yung alok ko sa'yo, ha? Nay, ha?
Di makikita sa buong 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 mundo, makikita ako.
Opo, Nay, mapapanood po kayo.
Di ako, hindi sabihin mo sino ga aring matanda ng ari. Yun eh, ang aking kinukuhan, baka kaya nga sabi ko sa aking mga anak, wag ako namatay, tatakloban na lang ako mukha ko ha. Huwag na niyo ipapakita ang aking mukha. Dahil garin nga ang aking hindi na ako.
Oo, si nanay. Oo, ganun na iniisip ni nanay pag daw siya nawala.
Oo. <chuckles> Kaya ako'y hirap na hirap nito eh. Itong aking ito eh.
Nay, sino po nagluluto ng pagkain mo?
Eh di, pag minsan di ako dinadalhan na, pag minsan man di ako na nag-uutay, ay wala. Eh, pagkagat ko nandiyan, mga wala sila, eh di ako na nag, pag nagugutom ako at mayroong mailuluto ako, ay di ako nagluluto. Yun nga lang, hindi na ako makapaglinis at eh, nagsusungaba na ako. Hanggang malabo ang aking mata, isa, eh, isa na nakaka, ano.
Hmm, sige, ganito na lang guys, uh, sa mga viewers. Baka po sakali may mga may kakayanan din na tumulong kay Nanay Maria. Uh, mag-message po kayo sa amin guys. Huwag po kayong mag-atubili na o magdalawang isip na tumulong kay nanay kasi gusto kayo ba, Nay? Gusto niyo pang humaba ang buhay?
Eh sana, at ako marami pa rin namang mga, ika nga, ay ang aking mga apo at mga anak, gusto kong makasama pa rin ng mga mahaba, mahabang buhay.
Hmm.
Eh, eh paano nga ito kung
Hmm, tingnan niyo. Gusto pa ni nanay humaba yung buhay niya kaya baka sa pamamagitan po natin magtulong-tulong tayo, matulungan natin si nanay.
kaya nga lang, eh, oo.
O kahit may mga idea kayo, malay nyo sa pamilya nyo, may mga nagkaroon na din ng kanser, anong ginawa nyo para matulungan sila, sa inyo dinala, na kumbaga hindi naman naabot ng ganoong kalaki na isang milyon yung kailangan ni nanay. So guys, ganito ang pinakang purpose ko kaya ako nagpunta dito. Yung tulong na magagawa natin kay nanay, kasi hindi po ito biro, ay kanser po ito. Ang may tutulong natin kay nanay ay gamitin itong channel ni Commander.
Oo.
Sa pamamagitan nito ay maipakita ang sitwasyon ni nanay sa lahat ng kababayan natin. Ano? Okay. So, Nay, itong bahay mo, sino nagpagawa?
Eh, hindi kami pa rin noong, oo, kami pa rin mag-asawa.
Mag-asawa, kayo mag-asawa. Ano po ba ang trabaho mo, Nay, noong kay ano pa?
Ay hindi, wala dito sa akin dito lang talaga sa bahay, mag maglalabada, nag yung tawag dito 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 ay ang uso dito hanap buhay lang yung kayasin yung oo, hindi oo yun, yun.
Mm-mm. Nagkakayas ng walis? Ah, dahil puro nyug, ano?
Oo, yun, yun lang ang aming hanap buhay dito.
Nay, may isa pa akong tanong. Di ba sinabi mo yung bukol na nagsimula sa'yo sa ngalangala mo?
Oo.
Wala ka bang nakain na something na tumusok o ano?
Wala naman, basta naaanuhan ko na oo, tumubo siya.
Basta tumubo na lang siya.
Tapos nung makailang ko nawala na ng pang-amoy itong aking ilong.
Ang hanggang ngayon wala nang pang-amoyan.
Wala na, hindi na ako nakakahinga dito.
Ah, ano na.
Sa bunganga na laang kaya sabi ko oo, kaya sabi ko, 'pag ako, eh, 'pag ari sarado na, hindi na makakakain, 'di wala na.
Ay, sa bibig ka na lang humihinga?
Makakahinga 'pag ako, eh, sarado na.
Oo, man.
Oo, wala hindi na, talaga hindi na, eh, ari nga naman bukol ng ari, oh. Ay siguro dini nagsara, eh, kaya hindi na yata kaya hindi na nag-ano hindi na ako makahinga. Ito sa aking bunganga na lang ako nakakahinga. Kaya 'pag ako'y kakain, eh, di unti-unti at hindi maaaring hindi hihinga muna uli bago uli susubo. Di man maaari na.
Ah.
<chuckles> O talagang ang aking dinadanas utoy ay hari na nga naman ay malampasan ko ito.
Oo, Nay, malay nyo, Nay, sa vlog natin na ito, may mga doktor o may mga nagtatrabaho sa ospital na alam nilang may ganito silang mga hinahawakan na case na pwede tayong matulungan, mga pang-government, di ba, Nay?
Ah. Oo. Oo. Mm.
Um, kaya nagbaka sakali kami dito na sabi ko nga kay Commander ay hindi sapat yung tutulong lang tayo na, alam mo yun, na bibigay lang tayo ng pera na kung magkano lang mga kakayanan natin, tapos mga groceries, hindi sapat yun.
Mm.
Ang kailangan natin kay nanay ay mabigyan siya ng pagkakataon pa na magamot yung ano niya. At sabi ko, magagawa natin yan sa pamamagitan ng channel mo. Kaya sabi ko, ngayon gusto ko si nanay puntahan para mai-feature natin sa channel at makita ng mga kar- karamihan na kababayan natin. Okay.
Hmm.
Sige na, bukas, pagbalik ko dito ay um, sana may maganda kaming balita sa iyo, may magandang resulta kahit papaano, ano? At um, bukas, ipakita mo sa amin yan, ha, Nay?
Oh, sige ari ay aring aking ilong lumang aring ko kaya nalaki gayon gawa ng laman, natubo.
Ha? Natubo.
Oo, may laman siya natubo lagi.
Sige, Nay. Basta, Nay, bukas ha.
Oo.
Promise mo sa amin, ha?
Ah, sige.
Kasi guys, uh, maipakita namin sa inyo ng buo yung kalagayan ngayon ni Nanay. Okay, i-respeto muna natin yung decision ni Nanay. Okay, buti nga nakausap pa natin siya ngayon kahit papaano. Okay, para may para po makita ninyo lahat.
At dito nga ay mas minabuti namin na patay na lang muna ang kamera upang hindi na si nanay mailang pa.
Palabas na po tayo dito sa area. At uh, pinutol ko na muna yung video kanina kasi kung mapapansin nyo ay Nakalayo sa akin ang distansya si nanay kasi nga siguro nahihiya din sa atin, pero sa atin okay lang naman yun, wala namang problema. So yung sitwasyon po ni nanay guys ay nawawala na siya, sa totoo lang nawawala, nawawala na siya ng pag-asa, sinasabi niya. Kasi nga po ay stage three na, nung pandemic pa yun. So ibig sabihin sa panahon ngayon baka mas malala na ibig niya sabihin. Kasi guys, noong time daw na ipapa-opera na yun sana, may mga doktor na natumingin, eh bigla nag-pandemic. So nung nag-pandemic po, lahat ng doktor nung pagbalik nila wala na, nasa Manila na po. So siguro nung mga time na yun ay doon nagmi-mission sa Manila yung mga doktor, doon tumutulong sa mga COVID patient, kaya nawala. So nanghihinayang naman ako na sana pala noon pa lang naoperahan na si nanay kung hindi po nagkataon na nagkaroon ng COVID. Tapos po doon sa bahay na tinitirhan po ni nanay, wala siyang kasama guys, solo lang talaga si nanay doon. Natutulog ng gabi mag-isa lang. Kaya iniisip ko, ano kaya yung naiisip ni nanay every time na matutulog siya na may ganun siyang karamdaman. Alam niyo ba kanina behind the camera guys, sinabi niya sa amin na, na kapag daw po gusto daw po niya ay na parang alam mo yun, bukas lang yung, hindi ko alam kung yun yung pinupunto niya, gusto niya bukas lang yung pintuan niya kapag siya natulog. Para daw po kung siya ay mamatay, eh makita agad siya ng mga anak niya, kumbaga, kumbaga ma, basta nakakalungkot pong isipin na naririnig natin yun sa isang may cancer po na tao, sa isang cancer patient. Kaya ayun, sabi ko sa kanya ay ah, sana sa pagbabalik natin ay humarap na po sa atin si nanay ng, ng may, may confident, kumbaga hindi nahihiya o kaya na niyang humarap sa atin. Kasi sa atin naman po, ako hindi naman ako na, na ako sabihin yung maarte para harapin yung ganong may problema, ano man yung nasa mukha niya na yon, kahit ano pa po yun, hindi naman kami uh, maselan, hindi naman kami maarte sa mga ganyan. Wala pong problema sa amin. Si nanay lang po talaga yung uh, nahihiya pa na ipakita yung kanyang sarili at nire-respeto ko naman yun. No, kanina pagpasok ko pa lang doon, uh, tinatanong ko nga siya kung willing siyang humarap nang walang ganun. Sabi nga niya ay hindi pa hindi niya hindi pa siya hindi pa niya kaya. Kasi nga sinabi ko sa kanyang mapapanood po kayo ng maraming tao na yun yung makakatulong, di ba? Kaya sabi ko sige po, okay lang, ganito na lang. Ah, suotin mo na lang po yung face mask mo at um, kausapin niyo po kami kahit maiksing oras lang para makagawa po kami ng video at malay natin sa video na ito may mga makatulong po sa atin na may kakayanan dito sa Pilipinas. Ano? Yung, kaya sana mag-message kayo sa Marcos T V channel o kaya sa Commander ni Marcos, uh, sa mga naka-experience na sa family nyo ng ganitong background, ganito pangyayari, Sana i-message nyo po kami. At sa mga gustong tumulong, huwag po kayong magdalawang isip na tulungan natin si nanay. Tayo po yung malay natin, tayo po yung gamitin ni God para madugtungan pa yung buhay niya. Ano? Kasi siya nga ay nawawala na ng pag-asa. So nakikita ko na yung mga anak niya marahil, kagaya ng sabi ko kanina, na baka may malalaki silang bahay kasi naipundar nila noon yun. At marahil kaya sinasabi ni nanay na wala na din ngayon yung mga anak niya. Kumbaga ibig niya sabihin ay nagamit na kasi yung pera ng mga anak niya sa pagpapagamot sa kanya noong mga panahon na siya ay lagi pang dinadala sa hospital para malap, malap, malapatan ng uh, kahit papaanong pangunang lunas siguro. So napakarami, napakarami ng may kanser sa Pilipinas. At isa itong napuntahan natin sa dumadanas ng sakit na yun. Kaya para, para kay nanay, ako naman ay, ay sama natin din siya sa prayer natin. Ano? Kasi kahit na hindi natin nakita yung itsura niya, yung dawi pa lang siya magsalita at yung mga sinasabi niya sa amin ay nakakahabag na po ng damdamin, nakakaawa na. No, sana sa family din niya ay huwag niyo susukuan si nanay. Huwag na huwag niyo susukuan. Ilaban po natin hanggat uh, kaya natin sa abot na makakaya natin, no? Uh, yun lang. At nagpapasalamat ako sa pagsama nyo sa maiksing video na ito dito sa channel ni Commander, at hopefully uh, may makatulong sa atin dito sa sitwasyon ni nanay. At sana sa pagbabalik natin muli sa kanya, may maganda na tayong kahit papaanong balita para sa kanya, diba? So yun lang po, maraming salamat. Suportahan nyo Marcos T V Channel, Commander Marcos, Arans T V, at uh, yung cameraman natin, salamat kay Mac. At babalik na po tayo kay Commander para ibalita yung nangyari ngayong araw. Maraming salamat po. God bless po sa lahat.